Magandang araw po sa inyo mga idol Kamix Trip Vlogs. Uh, ngayon pong araw na to, uh, may kukunin po tayong um, sisiw dahil bibigyan po ako ni Chu para atin pong alagaan. Dalawang babae po na manok at maganda rin po yung klase at lahi. Hindi lang basta native. Ayun po, aalagaan po natin para sakali pong maparami natin. Ayun, at pwede po nating pang katay o pang ulam-ulam. Uh, ayun po mga idol, samahan nyo po ako. Uh, bali pupunta tayo kila, kila Chu para kunin natin yung ibibigay na uh, sisiw at aalagaan nating manok. Papalakihin natin mga idol. At pag dumating na yung time na malaki na sila at pwede na silang i- i-breed o palahian para mangitlog at atin ngang maparami yung ating alagaang manok. Siguro mga seven o eight months mga idol ay pwede na itong palahian o pwede na po natin itong i-breed. Ngayon mga idol, uh, samahan niyo po ako. Let's go! Uh, ayun na nga po mga idol, uh, tara po at atin pong puntahan kung nasan yung mga ano, sisiw natin pong kukunin. Oh. Ano mga idol, andito na po tayo. Dito na tayo mga idol. Bali, ayun yung mga manok. Diyan sa kabilang side. Doon natin kukunin yung dalawang sisiw. Ayun oh guys. Mga idol, kung nakikita nyo yung kulungan na yun.
Maraming ano yan, magkakapatid. Kaso ngayon, unti na lang dahil yung iba na ipamigay na, tapos yung iba naman inihiwalay na doon sa pinaghiwa-hiwalay na sila doon sa <laughs>
Yan din yan. Manok.
sa oh, sa mga di color daw na manok, sabi ni Idol Ron. Kasi malalaki na din sila, hindi naman na sila talaga yung mga sisiw pa na sobrang maliliit. Kaya kailangan na rin nilang paghiwa-hiwalayin para hindi sila mag-away-away. Kunin natin maya-maya yung dalawang uh, dumalaga.
Kaya na naman siya.
Papalaki natin mga idol. Dito na tayo mga idol kung saan natin kukunin yung ibibigay sa ating sisiw. Yung aalagaan nating manok. Kukunin natin maya-maya. Yan mga idol, maraming manok dito. Kaso ngayon hindi na sobrang dami. Noon napakaraming alagang manok dito mga idol. Ito mga idol, ayan. Isa to sa mga kapatid ng kukunin natin. Dalawang babaeng dumalaga mga idol. Ayan, napakaganda nito mga idol, oh. Mag gray-gray yung paa niya. Tapos maitim na ano. Lalaki to mga idol, tandang. Panabong yan mga idol. Dito naman tayo sa mga ito mga idol, yung dalawa dito, ayun yung kukunin natin. Ang ititira natin itong uh, black legs, ay yung itim yung paa mga idol. Ayan, ang gaganda niyan mga idol, oh. Hindi lang basta-basta native tong mga to mga idol. Kumbaga magaganda yung lahi nito, yung klase nila. Ito pula. Ayan mga idol. Pulang manok. Siguro mga nasa ano na to, three to four months. Ayan. Para magkakapatid lang ata sila lahat. Ito ay yung tatlong dumalagang natira, tsaka yung isang lalaki. Ito marami din dito. Ayan. Mga magagandang klase yan. Magaganda yung mga lahi niyan mga idol. So ito na nga mga idol, uh, kunin na natin. Yung mga nanunuka pa mga idol. Nanunuka pa sila mga idol. Ano, lumalayo.
Doon dali. Mga idol, pumasok na tayo dahil medyo mahirap silang hulihin. Ito na tayo sa <laughs> loob ng kulungan ng manok. Dahil ayaw nila magpahuli. Medyo malaki kasi itong kulungan nila kaya hindi, hindi rin natin agad-agad makuha ng madalian. Ito, mahuli na tayo mga idol, huliin na natin. Ito, nakahuli na tayo ng isa. Ito na mga idol, uh, nakuha na natin yung isa. Uh, ngayon naman ilagay muna natin doon sa kulungan. Tapos babalikan natin yung isa pa. Ito na mga idol, kunin natin, kunin na natin yung pangalawa. Dahil madilim na mga idol, hapon na. Magpapahirapan pa tayo nito mga idol. Ito na mga idol yung pangalawang dumalaga. Nakakuha na natin mga idol. Ayan mga idol. Ilagay na rin muna natin ito sa kulungan. Dahil madilim na mga idol. Magagabi na.
Mga idol! Mga idol!
Alagaan natin ito mga idol. Mga idol, lagyan natin sila ng inumin. Uh, dahil kumain naman na sila ng hapunan. Bukas na lang ulit natin sila bibigyan ng pagkain.
Yan na po na mga idol. Ah, madilim na rin. Dahil ngayong hapon lang natin to ano nakuha o kinuha. Ayan. Oo sila mga idol. Nilang mga manok, malakas din sila uminom ng tubig. Ah, yun po mga idol, ah, maraming salamat po sa inyong pagsuporta at panunood, pagsubaybay po sa ating mga ina-upload na video. Ayun po, magandang araw at magandang hapon po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po na naman nagtatapos ang ating ah, video sa ngayon. Ayan, maraming salamat po mga idol ka Mix Trip Vlogs.